Kanan. Huh. Napakainit. Napakagandang panahon ngayon, mga kasuyan. Init masyado. Walang sampong ang ating kalangitan maliban sa mga ulap-ulap dyan sa gilid. Na kung iyong tingnan ay parang isang painting. At pinapilit sa gilid, mga kasuyans. Yan yung mga palibot at paligid.
Huh?
Kauban sa palibot o sa palibot. Palibot at paligid. Naglaag-laag kami dito kasi nag-ano kami doon, nagsunog kami ng mga basura. Isa namin yung gilid sa bahay.